Hello guys, alamin natin ang ganap sa inyo, mga Taurus, sa buwan ng November. Ito ay one month reading. Paalaala guys na ito ay general reading at hindi po ito personal reading guys. So umpisa na po natin. Ganap po sa mga Taurus sa buwan ng November. Taurus, may tao dito ang maaari makatanggap ng pera, pera, ano, oo. May pag-travel siya. Yung dahi-, dahilan ng pag-travel ay kukuha ito ng pera. Pwede ikaw, kung hindi man ikaw, may tao dito yung kukuha ng pera, ano, makatanggap ng pera sa buwan ng November. Pwede ito ay galing sa negosyo niya, sahod niya, sideline, o kung saan pa yung galing, pwede rin galing sa kamag-anak, ano. Ayan, kab-, ano yun, kumbaga, siswertihin sa pera ang taong ito. Pwede ikaw nga, Taurus, kung hindi man ikaw, may ganyan dito, ano. Oo, meron kang kilalang ganyan na maaaring makatanggap ng pera sa buwan ng November. Kung may negosyo, may pag, ano, lago. May pag-angat sa negosyo, ano. Kung sino man ito, Taurus. Maaari ka rin daw makatanggap ng blessing, ano. Mukhang yun na nga yun. Yung blessing ay maaaring pera, ano. Kung hindi pera, ay hindi, pera ito eh. Tapos dito may blessing pa, no. Pera yung paparating. Dito kasi, Ten of Clubs, mukhang hindi ikaw ang tinutukoy dito, Taurus. Dito sa Six of Hearts, ikaw na tinutukoy dito. Siguro baka kung sino man itong makatanggap ng pera, pwedeng bigyan ka niya ng pera din, ano. Kung hindi man pera yung matanggap mo, pwedeng pagkain o gamit, Taurus. Ah, uh, Kung single ka, Taurus, ayan, maaari makilala mo na yung pwedeng maging karelasyon mo sa buwan ng November, Taurus. Pwede mo maging asawa, ano, kung single ka. Pwede rin naman na may tao dito kasi, Taurus, ang nagkaka-interest sa'yo. Pwedeng may gusto sa'yo, may crush sa'yo, Taurus. Pwedeng ligawan ka niya, no? O baka naman ikaw yan, Taurus. Mayroon kang natitipuhan dito. May crush ka sa isang tao at maaaring ligawan mo sa buwan ng November, ano? At mukhang kasama mo yan sa trabaho mo, sa negosyo mo, Taurus. Pwede rin baka yan ay third party, ano? Kung meron ka ng asawa. Kasama mo raw sa trabaho mo, sa negosyo mo. O pwede rin baka asawa mo yan, ano, Taurus? O ex mo nagbabalik. Yung nga lang, mukhang magkakaproblema ka sa kanya o siya yung magkakaproblema sa'yo kasi may taksil dito. Pwedeng hindi pa nangyayari. Pwedeng sa buwan ng November, ito ay maghanap ng third party, no? Maaaring pagtaksilan ka, Taurus, o ikaw yung magtaksil sa kanya. Maaaring makilala niya sa trabaho niya o sa negosyo niya ang taong ito na maaaring maging third party kung wala pang third party. Ayan, Taurus. At mukhang ano, no, pwedeng malaman yung pagtataksil kung sino man itong magtataksil sa buwan ng November, Taurus. Pwede ikaw o yung karelasyon mo ang maaaring mag, uh, maaaring magtaksil, ano, at maaaring malaman yun at posible kayong magkahiwalay. Alamin pa natin ganap sa inyo, Taurus. Ano pa ganap sa mga Taurus sa buwan ng November? Taurus, ang iba sa inyo, magkakaroon ng mabulaklak na partnership o engagement. Ayan. Pero kung hindi man ikaw yung tinutukoy dyan, pwedeng kilala, kilala mo.
Kung magka-problema ka man daw, Taurus, o kung may taong magka-problema rito, may tao rito ang nakasuporta lang sa kanya kapag ito ay nagkakaproblema, no? Pwedeng ikaw kung magka-problema ka, may tao nakasuporta sa'yo dito. Pero kung hindi man ikaw yung magka-problema, may tao magkaka-problema rito at maaaring ikaw nakasuporta ka lang sa kanya, Taurus. Ayan. May papayuhan dito kasi mukhang magkakaproblema sa ano, sa pamilya nyo, sa bahay nyo, Taurus. Oo. Gastusin din, mga bilihin na maaaring problem-, problemahin at kailangan ng suporta, no? Mm, mukhang magkakaproblema nga. Tapos, tapos, ayan, talagang, ano naman yung salta ko, ah. Pero may nakasuporta, no, kung mag, ah, problema nga, ano, sa buwan ng November. Kung kumbaga, kung magka-problema sa pera, may mayroon siyang malalapitan dito. May tao rin na papayuhan dito sa buwan ng November. Yung papayuhan, maaaring hindi niya sundin yung payo. Ano, kasi maaaring ito ay hindi nakikinig sa payo. Matigas din ang ulo nito. Ayan, Taurus. Pero kung susundin niya yung payo, hindi rin magbubunga na maganda yung payo. Mm, mayroon daw kayong pag-travel sa buwan ng November, Taurus. Ayan. Pwedeng ang dahilan ng pag-travel ay maaaring sa bagong business deal, o maaaring nakabili kayo ng bagong bahay, Taurus, o lilipat kayo ng bahay. Pwede rin naman ang dahilan ng travel ay meron kayong pupuntahang kasiyahan, inuman, party, selebrasyon. Pwedeng kasal, binyag, Taurus. At maaaring ano, ikaw ay makatanggap ng regalo, ikaw ay magbibigay ng regalo dito. Pero kung wala raw maganap na kasiyahan, inuman, selebrasyon, bisita lang ito, Taurus. May bibisita sa'yo o ikaw yung bibisita sa kanya sa buwan ng November, Taurus. Ang ingay ng background ko. Ayan, pasensya na po, maingay ang aking background. May buntis dito, no? Pwedeng buntis ikaw, Taurus. Kung hindi man, yung karelasyon mo ang buntis kung lalaki ka ng Taurus. Kung hindi pa rin, pwedeng member ng pamilya mo o kamag-anak mo ang buntis dito. Basta may buntis dito, Taurus. O maaaring ito ay mabuntis pa lang o makabuntis ka, Taurus, sa buwan ng November.
Ayan, may buntis nga daw dito. Pwede malaman na na siya ay buntis sa buwan ng November. Pwede rin naman yung kasiyahan na magaganap ay patungkol sa buntis, ano. Pero kung wala daw buntis, pwede yung buntis manganak na sa buwan ng November, ah. Pero kung wala daw buntis, ay na, kung walang buntis, hindi ka buntis, walang manganganak. Ayan, Taurus. Ah, uh, meron kang ano, pinaghihirapan na magbubunga na maganda sa buwan ng November, Taurus. Ayan, may, meron ka bang pinaghihirapan dyan? Ayan, magbubunga na raw sa buwan ng November, Taurus. Gaya ng nasabi ko kanina, pwede manganak ito sa buwan ng November, yung buntis. Pero kung hindi pa, pwede buntis pa lang ito, Taurus. May tao dito, Taurus, mukhang ikaw. Mukhang ikaw ngayon magkakaproblema, ano? Oo. At kailangan mo ng suporta dito. Problema sa bahay nyo, sa pamilya nyo. Gastusin din. Bilihin. Apektado ka. Kailangan mo ng suporta. Pero may tao nakasuporta dito sa inyo, Taurus. Ang daming lamok sa paligid ko. Ayan, nagliliparan. Ang dami kong kagat ng lamok. Ayan. Kailangan mo talaga ng suporta, ano? Uh, ingat ka rin daw sa aksidente, Taurus, sa buwan ng November. At yung sakit, no? Yung, yung, yung sakit. Yung kalusugan mo, ingatan mo, maaari kang magkasakit, Taurus, sa buwan ng November. Huwag ka rin daw gumawa ng masama sa iba para hindi ka malasin o makarma sa buwan ng November, Taurus. Sa pag-travel mo, maaari ka, maaaring ikaw ay makatanggap ng blessing, ano? Pwede makatanggap ka ng pera, pera, pagkain o gamit. O maaaring sa pag-travel mo, meron kang makilala na pwede maging karelasyon mo kung ikaw ay single, Taurus. Pero kung may asawa ka na, ayan, pwedeng yung makilala mo dito ay pwede maging third party. Ayan, Taurus, sa buwan ng November yan. Naglalagas yung mga buhok ko. Ayan, o. Oh. Naglal- hindi ko alam ba't naglalagas yung buhok ko, guys. Ang dami. Ang daming buhok na nalalagas sa akin.
Nangati ako. Hindi na kasya, no? Kaya igigilid ko na lang ito. Taurus, may taong papayuhan dito, ano? Pwede ikaw yung payuhan, kung di man, pwede ikaw yung magpayo dito. Basta may taong papayuhan, yung nga lang matigas ang ulo ng papayuhan. Hindi ito nakikinig sa payo. Kung susundin naman niya yung payo, hindi rin magbubunga na maganda kasi meron siyang maling paniniwala na salungat sa direksyon ng tagumpay. Yung mali para sa kanya ay tama. Kung single ka, Taurus, maaari ka raw makapag-asawa ng mayaman. Pero kung may asawa ka na, pwedeng asawa mo mayaman o ikaw yung mayaman dito. Kung hindi naman, maaaring ikaw ay makatanggap ng pamana o ikaw yung magbibigay ng pamana dito, Taurus. O kung hindi yung pamana, pwedeng pera, ano. Pwedeng magbigay ka ng pera, Taurus, sa buwan ng November. O ikaw yung bibigyan dito ng pera. Sa pag-travel, ano. Ayan, sa pag-travel magkakapera. Kung tataya sa lotto games, raffle games, o kung sasali sa sports contest, maaaring manalo, Taurus. Kung may negosyo, may pag-angat sa buwan ng November. Mukhang tatlo kayo dito, ano? Hmm, tatlo kayo. Ito. Ito ikaw. Tapos may Libra, Aquarius, Gemini dito, lalaki. At may fire sign, Aries, Leo, Sagittarius, lalaki. Hindi ko alam kung magkakamag-anak kayo, magkakapatid, magkakaibigan, magkakatrabaho. O kung ano pang relasyon yung tatlo. Tatlo kayo dito.
May buntis, Taurus. Pwede ikaw yung buntis kung babae kang Taurus. May buntis, oo. Mukhang babaeng Taurus ang buntis. Pero kung hindi Taurus, pwedeng Capricorn o Virgo ang buntis dito, Taurus. Pwedeng buntis pa lang o manganganak na sa buwan ng November. O maaaring kung hindi pa buntis, maaaring maka-, mabuntis siya o siya ay maka, makabu-, o ikaw ay makabuntis, Taurus. Ayan. May tao rito, Taurus, ang magtataksil, ano? Magtataksil. Isang Libra, Aquarius o Gemini, lalaki. Ito, maaaring ito ay magtaksil sa pamilya niya o magtaksil ito sa love life, sa pag-ibig, ano, sa kanyang karelasyon. At maaaring malaman yung kanyang pagtataksil. Kapag nalaman yung pagtataksil niya ay pwede silang magkahiwalay ng kanyang karelasyon sa buwan ng November. Kaya may taong galit dito, Taurus. At ang galit maaaring isang lalaking Aries, Leo o Sagittarius ang zodiac sign. Nang dahil yan sa pagtataksil. Pero kung wala raw buntis ha, walang manganganak, walang mabubuntis, walang makabuntis, meron kang ano dyan, pinaghihirapan na magbubunga na maganda sa buwan ng November, Taurus. May fire sign dito, Taurus, ang maaaring magka-problema sa bahay niya, sa pamilya niya. Gastusin din, mga bilihin, maaaring problemahin niya sa buwan ng November. Pero, may ano eh, kailangan niya ng suporta rito, Taurus. Siya ay fire sign, Aries, Leo, Sagittarius. Kung meron kang kamag-anak na ganyan, pamil-, ah, kapatid, nanay, ah, pwedeng asawa mo yan, Taurus, kung lalaki kang Taurus. O kung sino pa yan sa buhay mo, Taurus, pwedeng suportahan mo siya. Mm-mm. Kasi mukhang magkakaproblema siya dito sa buwan ng November. Kailangan niya ng suporta, Taurus. O yan, yan ang ganap sa inyo sa buwan ng November. Guys, maraming salamat po sa mga nag-like at nag-subscribe. At sa mga subscriber po. Ah, at sa mga bumabalik, ano. Ayan, maraming salamat po guys. Salamat po.